Yan.
Eh, yaman din lamang kung na kayo po kasi, eh, even before vocal kasi sila partner eh, pagdating sa issue na ito kay Pastor Apollo Quiboloy.
Hmm. Oo.
Sa, sa inyo pong info-, information na nakarating sa inyo, meron ba talaga? At kung meron, ano sa palagay nyo, pwede ba talaga siyang ibigay ng Pilipinas?
Mm.
Ang panawagan nga natin sa Akbayan ay to, for the D O J to immediately approve yung extradition of Quiboloy. Kasi alam naman po ng mga kababayan natin na pinangunahan ni Akbayan Senator Risa Hontiveros yung pag-imbestiga dito kay Quiboloy at sa mga pang-abus ng kanyang ginawa. So kaya po we urge the D O J to immediately approve uh, the extradition of Quiboloy. Nasa ganon, makamit na ng mga biktima niya yung uh, katarungan na matagal na nilang pinaglalaban.
Mm-hmm, mm-hmm. Pero kung paano, kung paano naman yung mga cases na naghihintay sa kanya dito, baka sabihin naman ng mga kababayan natin na biktima dito, eh paano naman ho kami?
Oo. Hindi na uusad.
Mm-hmm.
Ay. Alam mo, sa totoo lang, Robert and, and uh, Doris, nakita natin ano, kahit si Quiboloy ay nakakulong, grabe pa rin yung kanyang uh, political and religious influence. Kaya pa rin niya matakot ng mga witness, kaya pa rin niya manakot ng kanyang mga naging biktima, no, while he still uh, while he is incarcerated. Kaya nga tingin natin itong extradition niya at yung kanyang paglitis sa Amerika, ito talaga yung magbibigay ng katarungan sa mga kababayan natin.
Opo, opo. Kong pero parang may naalala ako, ewan ko, correct me if I'm wrong, parang not na nagkaroon na ng not guilty na, ah, sa ah, ang tawag mo doon, desisyon, doon po sa ibang kaso niya doon sa Amerika. Tama po ba ako, Kong?
I, I have to check that, uh, Doris. Pero sa ngayon, ang alam ko ay ang tinitingnan ko yung listahan ng mga uh, kaso na meron siya, particularly yung usapin noong trafficking. Uh, kasi ito mga ito hindi ito ano hindi ito simpleng mga misconduct lamang.
Oo.
Ito ay ano talagang malala na heinous crime pag pinag-usapan natin yung sexual exploitation na mga abuse, na, uh, sexual abuse ng mga minors.
Tama, tama. Ay, Kong, paki-walk through lang sa amin, ano ang magiging proseso sakali nga na maging opisyal na, kung meron man na extradition, ah, request?
Mm.
Ayan. So I have to hear yet from the D F A at from the D O J paano yung kanilang magiging proseso dito.
Oo.
Pero sa dulo, ang gusto nating bigyan ng diin ay itong extradition ni Quiboloy, ibig sabihin ito katarungan para sa mga biktima. Kasi ngayon may mga nagsasabi na kapag in-extradite daw siya, ay parang hindi nabigyan ng katarungan yung mga biktima niya dito. Sa totoo lang, kung may extradite siya, yun talaga yung katarungan kasi nga uh, mas less yung kanyang kapangyarihan, both political and religious, kung sa U S gaganapin yung kanyang uh, paglilitis. Kasi doon din naman siya kinasuhan itong mahabang listahan ng human trafficking, sexual uh, exploitation at abuse of minors.
Opo, opo. Pero ayan na naman ang sasabihin nila, bakit kailangan ng extradition, eh, gumagana naman po ang justice system natin dito sa Pilipinas.
Oh. Doris, nakita naman natin kung paano isa-isa yung mga witnesses tinatakot at hinaharas nila para bumaliktad, no? At kahit yung mga biktima, tinatakot at hinaharas nila para hindi na ituloy yung laban. So ako at sa Akbayan ang pakiramdam natin, mas mabilis yung ating makakamit ang katarungan. So itatry siya ng kanyang mga kaso na nakafile na sa U S. So kailangan maintindihan natin mga kababayan, itong mga kaso, ito matagal na itong uh, na-file sa U S, no? So um, matagal na ito in the, sabihin nga natin, na dumadaan doon sa proseso doon. Napakaswerte nga ni Quiboloy, Doris, kasi di ba, meron siya opportunity for due process.
Mm.
Pero yung mga pinatay nung sinuportahan niyang administrasyon, siya pa spiritual advisor, walang chance at due process yung mga kababayan natin pinatay na ganun-ganun na lang nung panahon ng Tokhang.
Opo. Pagka ganyan po ba na na-extradite, meron po bang, ah, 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 chance, ano ang chance partner, pagkakataon na ang mga witnesses po na sinasabi ninyo ay madala doon at sila doon ay, ah, magbigay ng kanilang testimonya at kanilang mga pahayag?
Pagkakataon?
And hindi ko pa alam kung ano yung mangyayari doon sa proseso. Sigurado ako na may mekanismo para kuhanin yung testimonya both ng witnesses at saka ng mga biktima niya.
Mm-mm.
Opo, opo.
Ay kung ano pong masasabi ninyo kasi kahapon, partner, ang kampo po ni Pastor Apollo Quiboloy sa pangunguna ng kanyang abogado, naglabas po ng statement eh, si Attorney Ferdinand Topacio.
Oh. Anong sabi? Hmm.
Sabi niya, eh nakakahinala naman yung timing ninyo ng issue, pagpapalutang ng issue ng extradition, kung kailan may mga issues na sinasampal sa gobyerno, flood control projects, iba pa mga issues.
Oo. Mm, 'yan.
Eh ganun din daw yung nangyari nung kay dating Pangulong Duterte, may kinakaharap na issue na malaki ang administrasyon, eh biglang ito ipinasok naman yun sa I C C.
Hmm. Mm. Mhm.
Uh, ito mga ganitong palusot, palusot lang siya talaga. Yung katarungan naman, patuloy na umiikot yan, ano man yung political climate. Kaya nga mahalagang tingnan ng mga kababayan natin na yung quest for justice ng mga victims ay isang patuloy na proseso. Maari nagkataon na sa gitna tayo ng isang political upheaval, pero sa dulo, hindi dapat namamahinga yung laban natin para sa katarungan kung may mga ganitong kaguluhan. Tuloy-tuloy dapat ito.
Mm, Kong, pero hindi po ba it-, ito halimbawa kung mag-grant, i-grant ng Pilipinas yung extradition, halimbawa kung meron na talaga, no?
Opo. 'Yan, mm, mm, mm.
At uh, pagbigyan, pumabor yung uh, D O J dun sa hiling, hindi po ba daw ito pagpapakita ng kahinaan ng Pilipinas, ng soberanya ng Pilipinas?
Ah, oo nga.
Bakit kailangan nating sumunod sa iba habang may, may pending nga na case siya dito? Eh bakit hindi muna patapusin yung mga kaso dito bago natin siya payagan na makuha ng ibang bansa para naman din uh, panagutan niya yung mga ibinabato sa kanya doon?
Oo. Correct. Mhm.
Ang perspective natin dyan, Robert Dennis, ay yung perspective ng pursuit of justice, no? Saan at paanong proseso o paraan natin makukuha talaga yung katarungan para doon sa mga biktima niya. So itong kaso na final pa noong November tenth uh, at meron tang uh, warrant of arrest uh, in connection doon sa maraming mga charges ng conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, coercion, and sex trafficking for children. Hindi ibig sabihin na dahil ngayon lang lumabas, ay sinadya yung timing. Ito ay matagal nang nariyan. So, yung sinasabi naman, hindi ba na-undermine yung soberanya ng bansa? Sa dulo sa akin, ang mahalaga talaga yung pursuit of justice ng mga biktima. Kasi sa mahabang panahon na nangyayari ito sa Pilipinas, itong kapangyarihan ni Quiboloy remains unchecked. Walang mechanism for accountability at patuloy at paulit-ulit niyang uh, inaabuso ang kanyang kapangyarihan at influence both in the political and religious sense.
Opo. Kong, pahabol na lang yung sa sinasabi ninyo na hinahabol na hustisya. Sa anong paraan po ito?
Mhm.
Ang gugustuhin po ba ng mga biktima at pa- pamilya, makulong siya, magkaroon ng monetary, ang tawag mo doon, ah, na
Compensation.
Compensation, compensation.
compensation? O ano pa ba ang ibang ah, sinasabi ng mga biktima na yun ang gugustuhin nila?
Um, hindi ko pa alam kung ano yung side ng mga kapatid natin, kababayan natin, mga biktima when it comes to ano yung kanilang sense of justice. Pero tingin ko, napakalaking bagay para sa kanila at sa kanilang mga pamilya na itong si Quiboloy ay masabi na guilty. So sa napakaraming krimen na ginawa niya sa mismo mga kasama niya sa kanyang relihiyon o simbahan at ganoon din doon sa mga kababayan natin inabuso niya dito ng um, sex trafficking, fraud at coercion.
Okay, so aabangan na lang po natin. So an- saan tayo tututok, Kong? Sa D F A o sa D O J?
Oo nga.
Pareho nating uh, tututukan, pero sa ngayon, ako ay nananawagan sa D O J na immediately i-approve